Nakapagbigay ng kaligayahan. So we want to share it to everybody. Lalo na hindi taga rito, that if you want to participate in the festivities. At yun namang mga lahat dito, yung mga neighboring provinces, mga Moro, na may mga kamag-anak dito, o you want also to participate because this is Mindanao, atin man ito. Pati yung mga NPA now, wala naman. I hope that na-relocate na kayo lahat sa gobyerno ngayon. We continue to, well, we want to help you. Karamihan sa inyo nandiyan naman sa gobyerno. May mga posisyon na. Huwag na lang sana tayo mag-isip ng gulo. Let us help all.